Okay, good morning everyone. Ay, ayan, magandang umaga. Ayan, paalis tayo ngayon. Punta tayo ng hospital ngayon. Dahil papatanggalan natin yung cast ng ating kamay, no? Nakasemento pa yan, pansin nyo. Benda pa tayo. Naglalakad tayo. Commute lang tayo. Punta sa PGH ngayon. Oh, sana maging okay na to. Medyo matagal-tagal din. 7 weeks ngayon. So, simula nung tayo na disgrasya. 5:30 siguro ngayon. Ayan. Medyo makulimlim yung kalangitan ngayon. So, back tayo dun sa usapan natin. Sana maging okay na to. So, pang 7 weeks to. So, medyo matagal yung pag-recovery natin, no? Minadali, sabi ko, nung 6 weeks, baka pwede na ang tanggalin. Kasi, alam mo yung kung sino naka-relate dyan. Sobrang ano, may amoy na yung ano, kamay natin. Siyempre, sari-sari na yan, pawis, no? Yung dugo pa dyan na namuo dati nung kinasting pa kasi fresh pa yung sugat eh. Okay, so dito na tayo sa kalsada. Tawid na tayo, sasakay na tayo. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo. So, beses tayo pabalik-balik sa PGH X-ray. Siguro mga 7 beses balik tayo doon. Okay, so yan. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa PGH. Hi guys, so dito pa tayo sa hospital at guys, pakita ko pala sa inyo yung itsura ng kamay natin pagkatapos ng 7 weeks na nakabalot, nakasemento yung kamay natin. So, tingnan nyo yung naging itsura ng balat. Balot, no, nakasemento. Sobrang kati, sobrang baho. Yan, di mo maintindihan yung amoy. <laughs> 7 weeks ba naman, eh, nakabalot. Grabe. So, check nyo, tingnan nyo yung itsura. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Mga ganun casting.
Ha?
As in, tulungan lang. Imagine, tukod lang to eh.
May pasa pa.
Nakapag-balance lang ako nung nagsampay.
May pasa pa rin. So, ito na siya ngayon. Nabalutan siya ulit. No? Semento din siya pero dito sa naka-flat na lang siya. Support lang para siguro hindi mag-bend yung ano, magalaw masyado. Okay, so yan.
Pwede ulit na dito sa
Gas-gas pa rin.
Boss, biyahe na tayo habang natawag ka.
Mendoza, pasok ng bukas yan. Mas Ethan Kena. Ha?
Okay, nandito tayo sa orthopedic ngayon. Ayan, papatanggal na natin to. Yung semento sa kamay. Wala pa yung doktor natin sa kamay. Hindi pa daw dumarating. Magantay na tayo ng doktor. Wala pa daw. Sabi after lunch, pero wala pa siya. Ayan, sana.